Sige, baba ka. Baba ka muna.
Okay?
Yan. Upo ka ngayon sa harness mo.
Okay pala eh. Sabi niya, okay, okay.
Hindi sa.
Woo! Woo!
Taas pa, taas pa! O, tayo, tayo konti. Yan.
Kaya mo yan!
Dali, dali. Huwag ka muna alis. Tayo ka lang. Lapit ka, tayo ka lang.
Dami pala nakakabit, no?
Na? Marami nakakabit yan. Ba't matatakot kasi?
Insan, madali lang! Kailangan mo ng encouragement. <laughs> Umiyak talaga ako, nanaiyak ako.
Ah!
Naluha ako, kaya natakot ako. Nakatakot, no?
Ah! <laughs> Ooh, the best! Down ka naman. Si... Malayo. Ba't dark siya?
Atras ka na konti. Kasi against the light eh.
<laughs> Wala pa.
Hindi pa nakakatalon eh.
<laughs> Wala pa.
<laughs> Si ate.
Kaya mo yan! Madali lang! Gago. <laughs> Hanggang umpisa na ang buwang. Takot siya eh. Hindi na hinto siya. Sigaw-sigaw ka lang. Shit ka. Hanggang ilang slide ba to? Dalawa lang?
Tatlo.
Taas pa, taas pa.
Mitch! Kaya mo yan!
Iwan ka na namin dito. Uwi na kami.
Face your fear!
Pag naka, ate, pag nakaganon ba, ihinto yan? Hindi.
Hindi.
Ilan kayo?
Pa? Um, apat pa po ata yung early. Si Michelle, oh, talo na. Wala na. Hindi siya mag-slide. Next na daw siya, next na daw siya.
Kung hindi mo kayo nakatawag mo, papa...
Bakit matakot siya? Makatakot man. Kaya mo yan!
Nakakatakot naman talaga eh. Mas mahaba doon, no?
Oh, hmm, kagatin ko na talaga to.
Enjoy.
Go!
Woohoo!
Yan si ate mo. Yan na siya. Slide me pa mo! Rock! Ang sarap! Ito na, pare, grabe! Ayoko na rin. Ako nga nakaiyak, nakaluha.
Pwede na ba pumunta doon?
Hindi, kaya Pwede na ba? Hindi pa, hindi tayo tinatanggal.
Oh, pwede na lumipat doon.
Okay, um, you twist and then pull.
Ikaw na mauna.
Oh, ma'am, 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 excuse me, excuse me.
Oh.
Dito muna kayo.
Oh.
Mag-clip muna kayo rito ba kayo bumaba?
Oh, I see. Gago ka pala.
Mauna ka, may camera, may camera ka eh. Ikaw mauna.
Hindi ako na. Okay ba kinuha mo ako?
Oh, sure.
Sunod ka.
Pwede na, ay, isa-isa lang.
Hindi, apat na kayo. Ay, tatlo na kayo. Ma'am, pakilipat yung clip ha.
Okay.
Okay yung baba. Okay yung baba mong
Oh my gosh! Ah.
Oh. Okay, yan ako. Talagang ayaw mo.
Kuya John Paul, bilisan mo! Ikaw muna, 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 Liz. Ma maganda ba? Ma okay man daanan?
Oo naman.
Bitawan mo yan, ah!
Ah! Woo! Taas na ito. Ooh. Ooh.
Oh, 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 oh. Uy, antayin mo ako dyan! Antayin mo ako!
Kaya nga,
Lisa, diretso! Paano to, Manong? Ay, paano to?
tanggalin mo, tapos ilipat mo dito. Oh.
Tanggalin mo, lipat mo. Tayo ka kasi.
Takot siya eh.
Papa na, wait lang.
Game pa!
Go, Papa! Here?
Oo. Okay, go.
Papa! Hindi ako takot mga ano eh.
Sabi ko na niya.
Ya, ako pa! Di ba, bro?
Naku, gusto ko.
Ay, nako. Yan lang. Wala yan. Sisiw yan!
<laughs> Sisiw.
Kasi Papa!
Gagi pa talaga dyan. Diretso ka na.
Ooh.
Sarap ulit-ulitin, no?
Kakatakot talaga, oh.
Tayo mo ko dyan. Kailangan pa ako videoan.
<laughs> Oo naman.
Ha?
Mm.
O, diretso na doon.
Mm.
Life to life pa talaga to.
Lipat mo yung... Sandali lang, tatala sa...
Sa gitna na na. Manaw, paki-assist naman ako.
Baka hindi ka mapaiyak dito. Maluluwa ka dito.
Real.
Flip na.
Diyan, pakilagay yung sa akin.
Sure. Come here.
Sandali, saglit. Pag, ah, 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 ah.
Gusto mo, ikaw na mauna eh.
Diretso lang, diretso.
Kasi,
Nailipat mo na? Nailipat mo na?
oo.